Alas singko trenta nga ng umaga, yung kapatid kong si Elena, pumunta nga sa bahay at pinagigising nga kami. Pupunta nga kami dito sa may barangay. Taon-taon nga dito sa may barangay Sucat, namimigay nga si Kapitan para sa mga nasasakupan niya.
Yung sabi ko nga kay Elena na sige sasama nga ako. Nagulat nga yung nanay ko na sasama nga ako.
Kasi daw baka may makakita sa akin, kaya ang sabi ko, eh ano naman kung may makakita sa akin, mamamasko lang naman ako. Pagkadating nga namin dito sa may barangay, halos napuno na nga yung dito sa may covered court.
Bandang
Alas sais naman, umabante na nga yung pila kasi namimigay na nga sila Kapitan tsaka yung mga tauhan niya. Matagal na din nga silang namumuno dito sa Sucat and wala rin akong masabi sa panunungkulan nila dahil nagagampanan naman nila ng tama at ayos yung mga posisyon nga nila dito sa Sucat. So yun na nga, papogi muna si Kapitan Rafi Sevilla. At hindi rin naman yan sila magtatagal kung hindi maganda yung panunungkulan nga nila dito.
Pagkalabas nga namin ng barangay, kalat-kalat na nga yung mga tao.
Yung mga nakakasalubong nga namin, galing na rin yan sila dun sa kapatid ni Kapitan Rafi. So yun, konsehal naman siya dito sa may Muntinlupa, dito sa may District two.
So,
Si Metong Sevilla, and before nga nung kakagraduate ko lang nung high school noon, nun, then nung nagbakasyon, pumasok nga ako sa bakery nila, then hindi na nga ako bumalik nun sa pag-aaral kasi nga nalibang na ako sa pagtatrabaho hanggang sa nakapasok na rin nga ako sa iba't ibang company. So yun lang, wala lang, naikwento ko lang. Pag-uwi nga namin, sabay-sabay na nga kaming nag-almusal. Nung Noche Buena nga, hindi nga kami nagkasabay-sabay kumain kasi nga mga tulog. Ako kasi talagang maghapon din ako nagluto ng biryani kaya talagang napagod ako. Kaya ngayong umaga nga ako bumawi talaga ng pagkain. Maya-maya nga yung nanay ko nga, nilabas niya na yung mga ipampapamasko niya sa mga apo niya. Dito pa nga lang sa looban talagang napakadaming mga bata. Alas nuwebe nga dumating yung kapatid ko na si Marinel. Hindi nga siya dito nag-Noche Buena. Doon nga siya sa mga kaibigan niya sumama nga kagabi. Kami kasi yung celebration talaga namin na magkakasama, yung gusto talaga namin is New Year. Alas dose naman ng tanghali, may usapan sana kami ni nanay na pupunta kami ng Luneta. Isasama nga sana namin sila sa Bel, pati yung mga bata, and inaantay ko rin nga si Geraldine. Yun nga lang kasi mas nanaig yung espiritu ng alak, kaya yun, napainom na lang talaga kami. Hindi na kami tumuloy umalis. Kami-kami nga lang nga yung nandito. Doon naman sa kabilang mesa, yung mga tito ko naman at saka mga bayaw. Pati na din nga yung mga kapatid kong lalaki. Lambanog nga yung iniinom namin. Ito pa nga yung binili namin ni Elena sa Quezon. Nung nagpunta nga kami nung nakaraan, pati nga si nanay napainom nga din namin. Maaga pa nga lang nga nagsipagtulog na kami, dalawa nga kami ni Mernel magkatabi dito sa higaan. Kinaumagahan nga kanya-kanya na kaming lakad, yung nanay ko at saka yung hipag ko, papunta sila ng Baclaran. Ako naman pauwi na din si Mernel, papasok na nga siya ng trabaho. Sumabay nga ako kay Mernel kasi dadaan kami dun sa may dental clinic, nagka-problema na naman yung ngipin ko nga sa may baba kaya kailangan ipatingin ko sa dental. Malapit lang din kasi to sa pinapasukan ni Mernel, nagpasama nga ako Ako sa kanya kasi doon din siya nagpa-brace. Mura lang nga daw kasi dito yung bunot nga at saka yung pasta, umaabot lang din siya ng six hundred pesos. Unlike nga dun sa dental clinic ko na pinupuntahan, talagang namamahalan ako kaya try nga ako dito sa clinic na pinupuntahan nga nila. So yun, na-check up naman ako then bin- binigyan nila ako ng panibagong appointment. Kasi yung dentist na gagawa sa ngipin ko, hindi talaga niya schedule ngayon kaya pinababalik nga ako. Pag-uwi ko nga ng bahay, medyo busy na nga sila Geraldine sa pag-prepare ng pares. Then kinagabihan nga naglaba din ako. Kasi sobrang natambak na rin yung labahan ko. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!